Alright mga idol, isang mabilis ang boxing updates lang po tayo sa ginaganap nga po ngayong uh, Manny Pacquiao present Blow by Blow dyan sa Pasig Arena, Iloilo City. E sumalang na nga po sa kanyang third professional fight itong si Eman Bacosa na anak nga po ng ating eighth Division World Champion Manny Pacquiao. So nakalaban niya ni Bacosa itong si Jovenson Taguig. Sa kanya nga po naging laban, eh, tinapos na nga ni Bacosa ang mga usap-usapan na benta ang kanyang mga nagiging laban. So mga idol, kung ating maaalala, eh, nauwi nga po sa controversial ang pangalawang uh, professional fight nitong si Eman Bacosa nang talunin niya nga si uh, Noel Pangantaw via round one technical knockout. So mga idol, uh, marami nga nagsabi na parang benta ang nagiging laban nga nitong si Bacosa. Pero mga idol, mabalik nga po tayo sa kasalukuyan at dito nga sa kanyang third professional fight, eh tinapos na nga at pinatunayan ni Bacosa na tunay ang kanyang naging laban. So ano nga ba ang naging tema ng kanilang naging bakbakan? So mga idol, as usual, round one pa lang, eh bakbakan na nga po ang naging tema. Sabayan kung sabayan nga itong dalawang boksingero at tuwan-tuwa naman ang mga taong nanood doon sa laban. So sa round two naman mga idol, eh dito naka-score ng uh, dalawang knockdown itong si uh, Bacosa. At dito nga sa labang ito ay makikita natin mga idol na talagang walang bentahan o walang bigayang nagaganap kapag laban ni Bacosa dahil nakikipagsabayan ng husto itong si Jovenson Taguig. At pagsapit naman ng round three, eh ganun pa rin ang tema, sabayan kung sabayan at patayan kung patayan. So dito nga nang makorner ni Bacosa itong si Jovenson Taguig, eh dito na nakascore na naman ng knockdown itong si Bacosa at dito na nga rin natapos ang laban. So nagpasya na nga po ang referee na ihinto na ang laban at dito nga eh nakuha ni uh, Eman Bacosa ang panalo via round three technical knockout at umakyat na nga ang kartada sa two wins with two knockouts.
Ladies and gentlemen, the time, forty-five seconds in the third round as referee Garcia stops the fight. Winner by technical knockout, Eman Bacosa. Bacosa.
So ano nga ba ang masasabi nyo sa naging performance nitong si Eman Bacosa sa kanyang third professional fight? So i-comment nyo na sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So hanggang dito na lamang muna tayo mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag nyo pong kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.